So update tayo ngayon about doon sa raid na naganap noong Biyernes dito sa mga OLA at ano yung mangyayari sa kanila, kung ano yung pwedeng mga mangyari dyan sa mga OLA agents na yan dahil nga sa pagkaka-raid sa kanila, kung ano ba yung mga tatambak na kaso sa kanila, kung makukulong ba sila ng tuluyan, kung ano ng sitwasyon o status ng mga OLA agent dyan sa mga araw na ito. Alright, welcome back mga kajani. Muli, bago po ang lahat, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po ninyo, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa mga online lending apps. And then, ayun nga sinabi ko sa simula ng ating video kung ano na yung mga mangyayari dyan sa mga yan. Eto, dahil ang nangyaring raid ay Biyernes, di ba? Tama ba? Biyernes nga nangyari na nagka-raid, yung mga OLA agent na yan, nakakulong pa yan ngayon. Hindi sila pwede lumabas kasi ang korte kasi o yung mga regional courts o mga metropolitan o mga municipal courts, eh, ano yan, eh, walang pasok. So, walang judge, walang piskal na maaaring magbigay ng piyansa kung magkano yung ibabayaran nila para sa pansamantalang pagkakalaya nila. Ngayong Sabado, Linggo, andyan yan, for sure. Kasi walang magbibigay eh. Walang magbababa ng bail sa kanila. Lalo na kung maraming kaso yung isinampa sa kanila at kung patong-patong pa yan, di ba? Ngayon, dahil nakakulong pa sila at papasok na bukas sa Lunes, may pasok na yung mga judge, piskal, o kung sino man yung maaaring maghanda ng piyansa na ibaba sa kanila. Ilang araw pa yan, may due process pa rin po yan, kaya nakakulong pa yan. Tapos, depende pa yon sa pagkakaalam ko, disclaimer, di ako attorney ha. Ito lang yung mga pagkakaintindi ko about dyan sa mga nangyayari kapag tayo na sasampahan ng kaso o tayo nare-raid. Kasi naranasan ko na ma-raid eh. <laughs> Nasama ko doon sa kumpanya pinapasukan ko noon, way back 2010 na, o 2009, nung na-raid kami. Talaga nakakulong kami. Totoo naman yun, nakakulong. Pero, yung kumpanya namin ang nagbayad ng mga pagpalaya sa amin. Kumbaga, binayaran lahat kung ano man naging damages, kung ano man yung kailangan bayaran namin. Dahil nga siyempre, empleyado lang kami. Binayaran kami ng may-ari ng pinapasukan namin kumpanya. Binayaran lahat yun. Okay? Ngayon, itong mga OLA agent na to, dahil walang nahuling tawag mga boss nila doon sa office na yon, magiging problema talaga nila yan dahil sila mismo ang maglalabas ng pera. Mismo pamilya ng mga OLA agent na yan ang maglalabas ng pera para makapagpiyansa yung mga yan. Yun yung nakakalungkot na ano ron, na sasapitin nila. Sila, nakakalungkot sa kanilang panig sa mga OLA agent ng mga pamilya dahil maglalabas sila ng malaking pera dyan eh. Eh paano kung magpatong-patong yung kaso, di ba? Kasi nga, ang dami nilang tawag doon, ang dami nilang ginawang criminal na pagkakamali o yung criminal case na ginawa. Okay, sabihin nga, naglagay sila ng mga post cyber libel, kung ano ng mga paninirang puri, yung mga data privacy na yan, yung in-access nila yung mga bagay, yung mga tao na hindi naman kasama sa reference nila, di ba? Yung mga ganoon, syempre, ibang usapin yung data privacy, ibang usapin din cyber libel, ibang usapin din yung mga grave threats na ipapataw sa kanila. Ngayon, kung sabi nga sa inyo, kung lahat kayo a-attend na mag-file ng complaint dito sa mga OLA na raid, yung ito nga, ano ba yun, yung credit cash tsaka yung peso wallet, no, yung binanggit. May nagsabi pa nga dun sa ano eh, may naalala ko may nagsabi na hindi raw binanggit sa balita ko nung OLA. Actually, may nagbanggit na isang mainstream media, kaya binanggit na rin kung ano yung OLA na na-raid. No, walang kaso, binanggit eh. Yung ibang mainstream media, hindi binanggit, pero may nagbanggit na isang mainstream media dyan, okay? And then, etong tawag doon, yung mga kaso na ipapile ninyo, isasama yon doon sa mga report as evidences and mga victims, ipaprocess nila yan eh. Siyempre, due process yan, iakyat na sa korte. Ngayon, may nagsabi rin naman sa, shoutout Boss Rhino, doon sa comment section mo lang nakita ko kasi, kung dapat daw sirain na yung mga computers o yung mga desktop na ginamit dyan for operating yung kumpanya ng OLA na yan. Sagot ko doon, yung mga desktop o yung mga computer na na-kumpiska nila, hindi nila sisirain yan. Totoo. Hindi nila pwede sirain yon. Kasi yung nagsabi na hindi siguro niya alam kung paano yung proseso ng pagre-raid eh. Yung mga yan is proof of evidence na doon sila kukuha ng mga ebidensya na karagdagan pa. Na kumari may ma-access pa sila dyan eh, na may mas malalim pang mga ibang kasama at kasabwat dyan ng mga sindikato o kung ano man yung mga nagpapalakad dyan, kung pasok sa pogo yung mga yan, yung under sila, syempre, hahalukayin na rin yung system yan eh. Okay, kaya hindi po yung sirain yan. They will use it as a forensic evidence. Okay? Pag-aaralan niya. Kasi nung nagtrabaho ako sa NBI ng mga kajani, no, way back 2001, 02, basta something like that, nung panahon na yon, ang main office pa ng NBI dito sa may UN Avenue. Pero meron pa rin sila dyan. Kumbaga, meron pa rin silang operation dyan. Nilipat lang yata dito sa may Pasay, yung pinaka-office nila. Bali, ito kasi tambakan na to eh, yung sa UN Avenue na, na main office. Yung meron din kasing kulungan doon. Okay. Then, yung mga evidence, nakatambak lang doon. Kasi kami, inutusan kami minsan na maglinis doon sa mga bodega.
Makikita ko ron yung mga na-raid na mga gamit. Like example mo, may isa silang na-raid na mga CD. Nung araw, di ba, usong-uso yun, yung mga CD. Yung mga, alam niyo na, yung mga triple X <laughs> na mga rated X movies, yung mga kung ano, no. Andun, nakatambak lang yung mga CD na yun. Mga comics na may mga malalaswang ano, larawan, nakatambak lang doon. Andun po lahat yan. Tapos ngayon, itatabi lang yan sa isang bodega. Para, sabi, taon na nga eh, meron ako nakita ron na yung comics niya parang 1980s pa yata o 70s. Napakalumang comics na. Andun nakatambak lang. Kaya hindi nila pwede basta-basta sirain yan. Maliban na kung katulad nun, yung pinaayos sa amin yun, pinalinis yun na tsaka na binasura. Kasi nga, almost 2 decades na yata or 3 decades na yan, basta 70s nangyari. Yung ano na yan, yung pinalinis sa amin. Kaya hindi basta-basta sisirain yan. Tandaan niyo na. Tapos itong mga magko-complain pa dyan sa mga OLA agent na yan na gusto nyo talaga makulong, pumunta kayo ron kasi magiging multiple counts of cases yan. Kunwari, may isang biktima, di ba? Sabi ko nga nung nakaraan, may isang biktima nag-file ng complaint, o di isang bilang yon. Tapos meron pang isa, dalawa, tatlo, 10. Itadagdag lahat yun sa kaso ng mga OLA agents. Once na magkaroon na ng due process o yung mga hearing at kayong mga biktima ay umaattend ng tuloy-tuloy. Natitigil lang naman yung ano, yung hearing na yan kapag yung mga nag-complain, yung mga nagreklamo, yung mga biktima ay hindi na umaattend sa mga hearing. Kaya nangyayari doon, dismiss. Pero huwag tayong umasa na mawawala yung OLA ha. Nandiyan pa sa Play Store, dinownload ko nga eh. Susubukan ko kung ito magdi-disburse pa. Kasi totoo lang ha, yung na-raid dyan, iilang empleyado lang yan. Di ba 100 daw na empleyado? Meron pa yan sa iba't ibang lugar, may mga work from home pa yan eh. Kaya matakot na kayo mga OLA agents. Kasi kapag kayo natunton ng tuloy-tuloy ng mga yan, ng NBI at ng PAOCC, sure ball talaga kayo pag tinuluyan kayo ng mga biktima ng OLA. Pero nakita ko naman sa post ni Ma'am Kikay, no? Ay, salute Ma'am Kikay talaga na talagang nilalakad niya lahat para lang masawata itong mga abusadong OLA. So yun, tawag doon, yung mga yan, madadagdagan na madadagdagan yung kaso. Kaya please lang, kung magkakaroon ng hearing o mga pag anyaya ng NBI na pumunta para madagdagan pa, puntahan nyo na, pagkakataon nyo na. Maaari naman kayo mabayaran ng mga yan eh. Depende kung ano magiging hatol ni judge dyan sa mga OLA agents na yan. At malaman kung sino yung mga boss talaga ng mga OLA na yan. Doon nila kukunin yan eh. Yung mga ibabayad sa inyo, yung mga mahahatulan, doon nila kukunin yung mga damages perwisyo na ginawa sa mga biktima, yung mga moral damages o kung ano-ano. At least naipakita ng mga victims na nagkakaisa sila na talagang tinuluyan nila yung mga OLA agent na yan na makulong para matuto na yung mga ibang nasa under pa ng mga OLA companies na yan, ng mga abusado. Mag-isip na kayo mga OLA agent.
Alam ko, kailangan ng pera. Mahirap lang buhay ngayon. Naiintindihan ko. Pero sana maghanap kayo ng mas maayos at mas matinong trabaho kaysa sa mga maging empleyado ng mga abusadong OLA. So yun, sana nakatulong yung video ito muli. Ito po ang inyong lingkod, Ka Jhonny ng jhonny THOR TV, at marami pong salamat sa patuloy ng pagsuporta at pagtangkilik. Maligayang maligaya po ko sa 10,000 subscriber. Maraming maraming pong salamat. Sarang hamnida po.